Mike Martins ito mula sa Mike Martins Channel. Sumisid tayo sa ating mga teorya ng pagsasabwatan ngayon at tingnan natin ang Operation Highjump. Ang Operation Highjump ay nagsimula noong Agosto 26, 1946. Si Admiral Richard E. Byrd ay nasa kubyerta ng USS Mount Olympus, nakatingin sa walang katapusang yelo at niyebe. Mayroon siyang puwersa ng 68 barko, kabilang ang 4,700 katao, 70 barko at 33 eroplano. Ang malawak na puting disyerto ng Antarctica ay nasa harapan niya, isang lugar ng hindi maisip na lamig at hindi pa natutuklasang mga misteryo. Ang Operation Highjump ay isinasagawa na at determinado si Byrd na matuklasan ang mga sikreto ng nagyeyelong kontinente na ito. Ang kanyang mga iniisip ay naantala ng isang boses na pumutok mula sa radyo ng barko. Admiral Byrd, si Commander Daniels ito, sa may nakita. Kaming kipay, pagkindasyo kay kakaiba sa kain sa yelo. Humihingi ng agarang presensya. Mabilis na bumaba si Byrd sa hangar at sumakay sa isang eroplano ng Douglas R-4D. Habang lumilipad ang eroplano sa ibabaw ng yelo, nakita niya ang isang kakaiba at madilim na hugis sa di kalayuan. Lumapag ang eroplano at lumapit si Byrd kasama ang isang maliit na grupo sa anomalya. Ang anomalya ay matatagpuan sa 91.7 milya hilagang kanluran ng Little America 4. Orgamo Tiago Suwamatang si Byrd, isang pangunahing grupo ng mga barko ang dumating sa Bay of Whales noong Enero 15, 1947, kung saan sinimulan nilang itayo ang Little America 4. At noong Enero 20, 1947, natuklasan ng team ni Byrd ang isang napakalaking pabilog na pasukan na inukit sa yelo, na nagpapakita ng isang kuweba sa ilalim ng lupa. Matatagpuan malapit sa isang hindi ginawa ng tao na hugis itlog na generator ng enerhiya. Sa loob, ang mga dingding ng kuweba ay natatakpan ng isang metal na substansiya na tila tumitibok ng enerhiya. Ang temperatura sa loob ay nakakagulat na banayad, isang matinding kaibahan sa nagyeyelong labas. Admiral, kailangan mong makita ito, sigaw ni Ethan Eric Larson, ang commander ng USN ng team.
Nasa pasukan siya ng isang malaking silid na puno ng mga advanced na makina at kumikinang na orbs. Ang teknolohiya ay iba sa lahat ng nakita nila noon. Habang papalalim sila, nakasalubong nila ang mga nilalang na hindi katulad ng sinumang tao. Sila ay matangkad, balingkinitan, at ang kanilang balat ay kumikinang sa isang maputlang asul na kulay. Nakikipag-usap sila sa pamamagitan ng telepatiya. Ang kanilang mga iniisip ay umalingawngaw sa isip ni Byrd. February 2, 1947. Commission wide na nakitatanda kumi ay kwento sa right ascension 14 na oras, 39 na minuto at 34 na segundo na may declination na negatibong 61 degree, 54 na minuto ng arc at 2 segundo ng arc. Pakikipag-usap ng pinuno ng mga nilalang. Nanirahan kami dito sa loob ng 673,006 na pag-ikot sa paligid ng inyong bituin at naobserbahan namin ang pag-unlad ng inyong uri. Kami ay orihinal na natuklasan ng lahing Portuges. Tinukoy nila kami bilang ang mga tao ng malamig na lupain. Ngayon, tinatawag ng inyong uri ang lugar na ito na New Swabia, ngunit ito ang aming pansamantalang santuwaryo. Si Byrd ay natigilan. Bakit hindi pa kayo nakipag-ugnayan sa amin noon? Natatakot kami sa mapanirang katangian ng inyong uri na walang humpay at sakim. Ngunit ngayon, sa inyong presensya dito, nais naming mag-alok ng gabay and realizing sufficiency maunawain and resistiches amay iwang di kas aning singi-sining wars for ng inyong uri sa warix. Gayunpaman, may isang kondisyon. Dapat sa ninyong ilihim ang aming pag-iral upang maprotektahan ang aming mundo at ang inyo. Siya bagamat taga-atubili, pumayag si Byrd. So things to mark and nakita tender creed kay situation kit was in siya advance o siya teknolohiya at sinubukang ipaliwanag na ayaw na nilang magdulot muli yung pagkawasak sa kanilang sariling mga planeta sa kalawakan dahil natatakot sila sa kasakiman at pagpapalawak ng tao. At binalaan kinonasens, ninanlahanan nila ang tungkol sa mga panganib ng mga sandatang nuklear, hypotrilidina at caspasite na kilala natin ngayon bilang helium-3. Dahil ang impormasyong ito ay ibinahagi na sa mga nakaraang sibilisasyon ng Atlantiko na humantong sa Hanikyang Skainworching Skanenman sa.
Ng pagbagsak. Inihayag nila na alam na ng mga Nazi ang kanilang pag-iral bago sila tumungo sa kanilang ekspedisyon sa New Swabia at sinubukang gamitin ang kanilang teknolohiya sa pamamagitan ng memory crystals na ay kayang maglaman ng napakalawak na kaalaman. Ngunit pinigilan sila ng mga nakatatanda na magtagumpay dahil nakita at naunawaan nila kung ano ang kanilang mga intensyon. Matapos bigyan ang mga Nazi ng mga tagubilin kung paano bumuo ng anti-gravity bell, alam ng mga nakatatanda na ito ay isang malaking pagkakamali. Pagkatapos ay nagdulot sila ng short circuit sa mga natitirang memory crystal na nagbura sa lahat ng kanilang data upang walang impormasyon ang maaaring makalusot muli. Sa Sagi ng Pebrero 1947, Paldi kasyu USS Mount Olympus, maisekta si the Byrd sa kanyang senior officer. "Ang natuklasan natin ay dapat manatiling kumpidensyal," utos niya. "Ang kaalamang nakuha natin ay may potensyal na baguhin ang mundo, ngunit dapat itong hawakan ng may matinding pag-iingat." Ang mga opisyal na ulat ni Byrd sa US Navy ay nag-alis ng anumang pagbanggit sa mga nakatatanda at kanilang underground base. Sa halip, nakatuon ito sa mga natuklasang siyentipiko at mga hamon ng paggalugad sa Antarctic. Tinalakay ni Byrd ang mga aral na natutunan mula sa operasyon sa isang panayam kay Lee Van Atta ng International News Service na isinagawa sakay ng flagship ng ekspedisyon, ang USS Mount Olympus. Ang panayam ay lumabas sa Miyerkules, Marso 5, 1947, na edisyon ng pahayagan sa Chile na El Mercurio. Ngunit ganap nitong tinanggal ang kanyang unang pakikipag-ugnayan sa mga nakatatanda. Pagbalik sa Washington, tinawag si Byrd sa isang high-level meeting sa Pentagon. Iniharap niya ang kanyang mga natuklasan kay Pangulong Harry S. Truman at iba pang matataas na opisyal, maingat na iniwasan ang anumang pagbanggit sa mga nakatatanda. Pagkatapos ng pagpupulong, nilapitan si Byrd ng isang lalaking naka-dark suit. "Admiral Byrd, ako si Agent Wilson mula sa isang bagong tatag na task force na tinatawag na CIA. Hindi pa kami pampubliko. Alam namin kung ano talaga ang nahanap mo sa Antarctica."
Ang iyong pananahimik sa bagay na ito ay gagantimpalaan. Ngunit dapat mong maunawaan ang kahalagahan ng pagiging lihim. Tumango si Byrd. Naiintindihan ko. Hindi pa handa ang mundo para sa ganitong mga revelasyon. Hunyo 9, 1947, opisyal na natapos ang Operation Highjump at bumalik si Byrd sa buhay sibilyan. Ang kaalaman tungkol sa mga nakatatanda at ang kanilang advanced na teknolohiya ay nanatiling isang maingat na nakatagong sikreto na alam lamang ng iilan sa loob ng gobyerno ng Estados Unidos. Buhay, sila to the Admiral Richard E. Byrd or po na sikretong ito, na sa chicken ang salalalim na implikasyon nito para sa sangkatauhan. Ang underground base sa Antarctica, kasama yung mga misteryosong nilalang nito, ay nanatiling isa sa pinaka malalaking sa wax. Ang misteryo na hindi pa naihahayag, nakatago sa ilalim ng yelo at niyebe ng pinakamalayong kontinente sa mundo. Anating pansimur ang kwento ng enigma ng Antarctic ang gwarbong Jubilayang os na ibinubulong sa mga taong nangangahas na mangarap tungkol sa hindi alam, na nababalot magpakailanman sa misteryo at kamangha-mangha. Mike Martins ito. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Output.